Uh, bakit ganito? Uh, wala naman palang warrant na naipakita, di ba? Sabi ng Malacanang ngayon, uh, meron daw warrant kaninang madaling araw. So dapat pinablish na yung warrant na yun. di ba? Parte sa proseso na kung merong warrant of arrest, edi eh ipinablish na dahil public document yun. Hanggang kanina, wala naman ipinapakita ang warrant kay Pangulong Duterte. At ang kanyang abogado, hindi pinapahayaang magpaliwanag doon. So kapag ganito na walang warrant, ang tawag dyan kidnapping. 'Di ba kinidnap mo ang isang dating pangulo ng Pilipinas. Dinetain mo ngayon against his will, 'di ba? So masabi natin diyan kung kayang gawin niyan sa isang dating pangulo ng Pilipinas, kayang gawin yan sa kahit sa inong Pilipino sa ating bansa. Sa kay nakakita na walang warrant pero nandiyan hawak-hawak nila ang dating pangulong Rodrigo Duterte. Kahit si Senador Bongo ayaw papasukin. 'Di ba? Ang tinatanong lang naman natin, nasaan yung warrant of arrest na sinasabi nila? Ang balita may pinakitang nga red notice. Notice lang yon. Ang talagang nag implement ng mga ganyan ay yung mga local police. At kung walang warrant yung local police, bakit nila dinedetain ngayon si Pangulong Rodrigo Duterte? Dapat ang mga taong bayan ay uh, magpuntahan dito at mag-Facebook live dahil para makita na mas maraming Pilipino ang ginagawa ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ang ginawa lang naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang anim na taon, pinroteksyonan niya ang mga ordinaryong Pilipino laban sa mga durugista at kriminal. Ngayon panahon na ito, ang daming napapatay, nagagahasa, nabibiktima, walang ibang nagsasalita. Dahil walang ganong ka walang ganong kamay na bakal ang gobyerno ngayon. Yung kamay na bakal ginagamit nila para sa pinakamamahal ng Pilipinas, Rodrigo Duterte. Galing lang siya sa mga Pilipino sa Hong Kong, talagang nagiiyakan doon ang mga Pilipino. Sana nakikita ninyo kung anong ginagawa ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, ang pinakamamahal ng mga Pilipino. Siya po ay nakadetain dito ngayon against his will. Nandiyan po, Senador natin, Senador Bongo ayaw papasukin. Magdadala lamang ng pagkain. Di ba? Yun ang masasabi natin kung walang rule of law. Kung merong warrant of arrest, e eh di sana pinablish na yung warrant of arrest na yon. Bakit walang pinapakitang warrant of arrest? Nag-a-announce lang meron, nasaan? at yung mga abogado ng Pangulong Rodrigo Duterte ayaw palapitin sa kanya. Yung mismong doktor ng Pangulong Rodrigo Duterte nandito sa labas ng gate. Yung mismong kasama niya, Senador Bongo, ayaw papasukin, may dalang pagkain. Sana makita ng mga Pilipino yung ginagawa ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil kung kayang gawin ito sa ating pinakamamahal na Pangulo, kayang gawin ito sa kahit sinong ordinaryong Pilipino. Ayun po, si Senador Bongo.